Nico! Nico, nandito na ako. Tumupad ako sa usapan natin.
Lumapit ka dito.
Andito na ako.
Roxanne?
Ako nga.
Peter, bilisan mo. Opo, sir. Bilis!
Rhodora, labanan mo si Roxanne.
Gaga. Wala dito si Rhodora. Baliw ka ba? Naghahanap ka ng taong wala. Pwede ba itigil mo na yung kakadrama mo? Sumama ka na kay Nico. Sige na.
Roxanne, please naman, oh. Layuan mo na yung kapatid ko. Lubayan mo na siya.
Hoy. Tanga ka ba? Bakit ako lalayo? Pasalamat ka, mabait ako ngayon, ah. Hindi kita papatayin. Pero tatanggalin pa rin kita sa buhay ni Rhodora. O paano? Enjoy your trip. Sige na, punta ka na doon. Ate-ate mo.
Angela, umalis na tayo.
Dalian nyo na.
Ikaw, hayop ka eh!
Ah!
Napakawalang hiya mo, ha? Nakipagkonsyaba ka pa din sa alter ni Rhodora? Alam mo na nga may sakit yung kapatid ko. Ang dapat hinahanapan mo siya ng tulong.
Hoy. Hindi ako sakit. Tingnan mo ako. Tingnan mo ako ng mabuti. Mas matalino ako sa'yo. Mas magaling ako sa'yo. Hindi ko nga alam kung bakit ikaw ang pinili nila eh. Dapat si Rhodora lang. Siya lang ang mahal. Siya lang ang magiging masaya. Ah!
Mahal si Rhodora ng lahat. Masaya si Rhodora. Kaya ikaw, tigilan mo na yung kapatid ko. Rhodora, alam ko nandyan ka. Alam ko naririnig mo ko. Labanan mo to. Kaya mo to. Nagawa mo.
Tumahimik ka!
Roxanne!
Hayaan mo muna kami mag-usap. Hindi ba makukuha mo na ako? Hayaan mo muna kami mag-usap ng kapatid ko. Rhodora, labanan mo si Roxanne. Alam ko kaya mo yan. Isipin mo yung mga taong nagmamahal sa'yo. Ako, si Mommy, si Daddy. Isipin mo si Jenna, si Joaquin.
Hindi sila nawala sa isip ko. At pag ako na lang mag-isa at wala ka na, Akin na ang lahat. Akin na ang lahat. Sa akin lang. Akin lang! Hindi kay Rhodora. Hindi. Dahil hindi na siya makakalabas. Hindi na siya makakalabas pa at hindi ko na siya papalabasin pa.
Hindi. Dahil matatalo ka ni Rhodora.
Hmm. Asa ka! Wala akong pakialam sa inyo. Hindi niyo ako matatalo. Dahil pareho kayong walang kwenta ni Rhodora.
Tumigil ka na nga. May kwenta si Rhodora. Mahal namin lahat si Rhodora. Siya ang bahagi ng pamilya namin, hindi ikaw.
Ah,
Ay!